What's up mga kaidol? Magandang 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 araw po sa inyong lahat mga kaidol. So ayan mga kaidol, magpapagawa ako ng kubo-kubo mga kaidol para doon ako magbablog sa kubo-kubo mga kaidol. So ayan, abangan nyo mga kaidol na magpagawa ako ng kubo-kubo. So ako yung helper. So ayan mga kaidol, sinimulan ko po na pagbatas ng mga kawayan mga kaidol doon sa unahan. So meron na po ako na nababatas na kawayan. So ayan, kulangin pa, kukuha pa ako doon sa binabatasan ko ng kawayan. So ayan mga kaidol, ito po yung kawayan na binabatas ko mga kaidol. Bali mga walo po yan na piraso. Saka ito po yung haligi mga kaidol. Ah, yung kahoy na tugas. Yan po yung panghaligi po namin dito mga kaidol. Kasi matibay yan mga kaidol. Sobrang tibay yan. Hindi yan makakagat ng anay mga kaidol. Sobrang tigas yan na kahoy. So ayan mga kaidol, tingnan nyo yung kahoy oh. Yan po yung kahoy mga kaidol para panghaligi po namin dito. Ito po yung kawayan mga kaidol. Yan, maliit lang po yan mga kawayan mga kaidol. Pero sa estimate ko po mga kaidol, kukulangin pa yan. Kulang pa yan mga kaidol. Kasi walo na piraso pa yan mga kaidol. At saka maliit lang yan eh. So ayan mga kaidol, pupunta po tayo doon. Kukuha tayo ng pangdagdag na ng kawayan mga kaidol kasi kukulangin po yon. So ayan, pupunta po tayo doon mga kaidol. Kukuha tayo ng pagdagdag ng kawayan mga kaidol. So ayan, ito po yung sandata natin oh. Ah, ito po yung tawag sa amin na lagting mga kaidol. Ito po, manipis lang po yan pero sobrang talas yan oh. Pang tapas ng tubo yan mga kaidol. So ayan mga kaidol, dito sa probinsya mga kaidol, dito po sa bukid, maraming mga saging, mga niyog, saka at iba't ibang mga taniman dito mga kaidol. So ayan mga kaidol, ito po yung daan papunta doon sa kawayan mga kaidol. So ayan mga kaidol, ito na po yung kawayan mga kaidol. Diyan ko po yung kinuha yung ibang kawayan mga kaidol. So ayan mga kaidol, diyan po tayo kukuha ng pangdagdag ng kawayan mga kaidol. Dito po tayo dadaan kasi meron na po yung hagdan mga kaidol oh. Diyan po tayo dadaan papunta sa itaas. So ayan po mga kaidol, nandito po tayo ngayon sa itaas ngayon sa kawayan. So ayan, lilinisan po natin mga kaidol. Lilinisan po natin mga kaidol para komportable natin puputulin siya yung puno niya mga kaidol.
Grabe, sobrang bigat mga kaidol. Hindi basta-basta ka makakuha ng kawayan. So ayan mga kaidol, nakatatlo lang po tayo ng batas ng kawayan mga kaidol. Kasi hindi madali yung pagbatas mga kaidol, maraming tinik. Grabe, sobra. At ito po yung isa mga kaidol, pangatlo mga kaidol. So ayan. So ayan po mga kaidol, ito po lahat yung nabatas natin ng mga kawayan mga kaidol. So ayan.